Mama.
Ano ba yan?
Tanim.
Tanim mo yan? Ang itsura. Mm. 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 <laughs> Sagabal yan dyan. Alisin mo na yan.
Mama, wag!
Mm.
Inam, tananim.
<laughs>
Mama, kinuha kasi ni Papa. Hindi, hindi ako tatanim.
Alin?
Hindi ko kaya yan eh. Malit pa ako eh.
Maliit ka pa.
Maputik yan.
Ayan na, nagdidilig na si Farmboy Sam.
Dos lo! Ay! Dalawa kayo ah!
Pag ganun ka, salok.
Ewan ko lang magma.
Anis, may photographer. <laughs>
Sabi lo, sabi lo. Ama, sabi mo.
Ayan.
Sabi lo.
Maubar.
Sabi lo yan mo, sabi. Sabi, sabi.
Mm, shower, shower. Dito tayo. May truck mo. Ayan. Bisita.
Ama, ama, picturean mo ako, ma.
Ayan.
Si Nonoy, videoan mo si Nonoy. Ayun o, si Nonoy nagdidilig. Noy!
Shout out! <laughs> Shout out kay Nunoy. Ayun siya, oh, macho. Ayan. Lumaki na kayo para maging pera na. Ang daming bayarin. <laughs> Hit. Nano ako sa what? Ang ganda ng ano. Ayan. Diyan ka lang maputik.
Yan. Pag ganitong oras, four P M, didilig na sila. Lalaki na ng pechay ni Nunoy. Magiging pera na. <laughs> Boss Nunoy yan pagkatapos. <laughs> Tatago ka? Tatago ka? Kahit hindi ka magtago. Cute ka?
Papa.
<laughs> Ayun si Nunoy, oh. Tawagin si Nunoy.
Eh, nanay!
<clears throat> Ayun yung pataba.
Bye!
Hindi pa natutunaw yung pataba.
Mama! Bulaklak mo!
Yan.
Mama, ah, bulaklak mo!
Wow! Ganda. May gagamba pa, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Saan?
Gagamba, oh.
Nahulog na yung gagamba.
Nahulog ng gagamba.
Nahulog na. Mama,
Hi, farm boy!
ah,
Wow! Dahon ng ipil-ipil.
ah.
<laughs> Pangit mo.
Mama, bulaklak mo yan.
<laughs> Ay, si Papa.
Alin si Papa.
Sabi mo, subscribe.
Mama, Mama lagi
Sabi mo muna. Dali.
Keep time.
Chup <laughs> Chup chup daw.
Alin si Mama. Kakambay. Mama, kakambay sila. Mama ka.
Ang dumi na ng kamay mo.
Kakambay sila ma, oh. Sila mo, ah.
Sino yan?
Tinanim ni Papa yan, ma. Mama, tinanim ni Papa yan.
Ay.
Mama, tinanim ni Papa.
Ikaw naglagay niyan, hindi naman yan tutubo. Hindi.
Tubo yan. Matago lang diyan, babae.
Tatago lang daw yung boy. Ayan na.
Bulaklak mo, ma.
Marami pa siyang didiligin.
Bulaklak.
Babay ka na, sabi mo, mag-subscribe kayo.
Lala, Mama, uwi na tayo, ma.
Oo nga, mag-subscribe kayo.
Subscribe kayo.
<laughs>